Magandang araw mga kaibigan, Liza Soberano update, madaming tanong ang mga solid supporters at fans ng dalaga. Nagnaaalala sila sa maging epekto ng career ng dalaga sa ibang bansa. Dahil sa pagkakaaresto ng talent manager nitong si Jeffrey O. At may nagsasabing, mga bashers, na babagsak na nga ang career ng dalaga. Lilinawin po natin, mga kaibigan, ang katotohanan ay, hindi ang Careless at manager ni Liza Soberano, na si James Reid, at Jeffrey O, ang nagmamanage sa dalaga, sa Hollywood. Kundi ang Transparent Art at Literary Management, na nakabase sa New York City, at Los Angeles, sa United States of America. Hindi po maapektuhan ang career ng dalaga sa Hollywood. Si Liza Soberano ay may determination sa lahat ng kanyang ginagawa. Napasmart niya, matalino at matiyaga sa trabaho, kita nyo naman, kahit pa di siya aktibo sa pag-arte sa telebisyon. Pero di siya nawawalan ng proyektong ginagawa. Samantala, kinumpirma ni Immigration Spokesperson, Dana Salvador, ang pagkakakulong ngayon ni Jeffrey O sa Taguig. At ito nga ay nangyari noong July 28 sa poblasyon ng Makati. At ang mga nakasaksi sa pag-aresto kay Jeffrey O ay sina James Reid, Kimi, at Ariana. Malinaw po na wala doon si Liza Soberano. Linawin ko din po, si Jeffrey O ay business partner ni James Reid sa Careless. Isa siyang CEO ng Careless, talent manager lang siya ni Liza Soberano. Hindi po boyfriend, iyan ang malinaw, period, huwag magpaniwala sa mga paninira ni Cristy Fermin. Dahil si Liza Soberano ay isang matalinong dalaga yan, mula noong nag-artista siya, si Enrique Gil lang ang naging boyfriend hanggang sa ngayon. Iyan ay ayon sa ating source na malapit mismo sa magkasintahan. Ang tanong tuloy ng karamihan, bakit ang daming nagsusulputang bashers at haters ng dalaga? At bakit gustong-gusto nilang mag-fail ang dalaga sa kanyang bagong tinatahak na career sa ngayon? Isa lang ang sagot dyan, mga kaibigan, nagsulputan sila yan mula nung humiwalay siya ng management. At ipakita sa buong mundo na kaya niya ang iba pang trabaho, na hindi lang sa love team, gusto niyang mag-grow, which is tama lang ang kanyang desisyon, at kilala niyo na kung sino-sino ang mga bitter na nagkakalat ng paninira sa dalaga, para madumihan ang imahe nito. Sa netizens, sana po, kung ayaw mong gawin sa'yo, huwag mong gawin sa iba. Kung may opinion kayo mga kaibigan, just type below. Salamat po sa suporta.